Nagmamadaling umuwi ng bahay si Claire. Sabik na sabik na siyang ikwento sa kanyang ina ang kanyang natutunan sa paaralan.
Inay, alam ko na po kung saan nanggaling ang bigas, prutas at gulay sa palengke. Kahit po, ang ating lungsod ay walang taniman ng palay, gulay at prutas. Sabi po ng aking guro na si Ginang Cruz, ang ugnayan ng bawat lungsod at bayan sa rehiyon at maging sa iba pang rehiyon ay mahalaga sa kabuhayan upang matugunan ang pangangailangan ng mga lungsod o bayan sa rehiyon. Ang palay, gulay at prutas ay nanggaling po sa ibang rehiyon. Dinadala sa mga pamilyan upang matugunan ang pangangailangan natin sa bigas, prutas at gulay.
Tama ka, anak. Ang ating lungsod at maging ang iba pang lungsod at bayan ay hindi lamang umaasa sa ating rehiyon. Umaasa rin tayo sa iba pang rehiyon. Katulad na lang ng kinakain nating bigas, gulay at prutas. Ang mga ito ay inaangkat o binibili natin sa ibang rehiyon. May mga pagkakataon na ang pangangailangan ng mga tao sa isang lungsod o bayan ay tinutugunan ng ibang lungsod o maging ng ibang rehiyon. Ganon din naman sila. Umaasa rin sila sa ating rehiyon.
Kanina po tinalakay namin ang ugnayan ng kabuhayan sa pamumuhay ng mga tao sa lungsod at bayan sa rehiyon. Sabi po ni Ginang Cruz, ang produkto ng bawat lungsod at bayan sa rehiyon ang tumutugon sa pangangailangan ng mga tao sa rehiyon. Katulad po ng lungsod ng Navotas, sila po ang tumutugon sa pangangailangan natin sa isda. Sa bayan ng Pateros naman po, nanggagaling ang balot at itlog na maalat. Ang Marikina naman po ang nagsusuplay ng sapatos sa maraming lungsod at bayan sa rehiyon at maging sa iba pang rehiyon.
Oo anak, tama ka. Subalit, hindi lahat ng pagkakataon ay natutugunan ang pangangailangan ng bawat isa. Halimbawa, ang lungsod ng Navotas. Ang produksyon nila ng isda ay fifty thousand tonelada lamang. Ang pangangailangan ng tao sa buong rehiyon ay one hundred thirty-five thousand tonelada.
Hindi sapat ang dami ng isda sa pangangailangan ng buong rehiyon.
Kapag po ganun, inay, saan po kaya kukunin ng ating rehiyon ang kapupunan upang matugunan ang kakulangan sa pangangailangan sa isda ng buong rehiyon?
Diyan papasok ang ugnayan ng bawat lungsod at bayan sa rehiyon, maging sa iba pang rehiyon. Maaaring umangkat o bumili ang ating rehiyon sa ibang rehiyon ng isda upang mapunan ang kakulangan sa pangangailangan natin sa isda maging ng ating rehiyon.
Ang galing po, inay! Ang pagtutulungan ng bawat lungsod at bayan sa rehiyon at maging sa iba pang rehiyon ay mahalaga sa kabuhayan upang matugunan ang pangangailangan ng mga mamamayan sa rehiyon.